Nanindigan ng Armed Forces of the Philippines na sa engkwentro namatay ang bar passer na si Hannah J. Cesista at apat na kasamahan sa o na miyembro umano ng New People's Army. Sinabi sa D Z R H ni A F P spokesperson Colonel Francel Padilla, isinagawa ang Joint Enhanced Military Police Operation laban sa mga miyembro na umano'y Bohol Party Committee ng N P A. Target ng operasyon si Domingo Ompok na pininiwala ang high-ranking leader ng N P A, kabilang o nakabilang sa mga napatay sa shootout. Nauna rito, iginiit ng National Union of People's Lawyers Cebu na walang nangyaring engkwentro sa pagkamatay ng mga rebelde. Pumasa ang twenty-six anyos na si Cesista sa twenty twenty-two bar examinations pero hindi na nakapanumpa, kaya wala sa Supreme Court roll.
Parang ganun, sir, no? Ah, nag-transition na siya, no? Ah, from ano, sir, sir, nagsimula siya, twenty, twenty-six years old kasi itong si Maya, sir. Siya po ay isang tubong Catubig sa Northern Samar.
Opo.
Nakapagtapos siya, sir, ng B S Political Science sa U P Cebu noong twenty seventeen. Tapos, sir, kumuha siya ng law sa University of San Carlos. Ah, yun, sir, ah, nakakalungkot nga po at nakakabasag ng puso, ah, para sa kanyang mga magulang dahil pumasa lang siya ng bar, sir, nito lang pong Nobyembre twenty twenty-two. Siya daw umano po ay ang party wife ni Parlito Segovia na kilala bilang Aldrin, na namatay din nung, ah, sa the same encounter, sir.